Magandang araw muli sa inyo mga bro. At mm, hindi pa rin makapalaot dito sa area namin. Malalaki pa rin ang alon sa laot. Kaya pinukusan ko muna yung bangka na maglagay ng mga kawayan. Yan. Nakapaglagay na ng mapaglalagyan ng bubong na anuman ko na ng kawayan ng itaas. At pati makina ay akin mo nang tinanggal at akin lininis. Yan mga bro. Yan aking makina. Yan. Sumura to. Yan. At magpapalit ako ng langis. Pabila ko ng langis mga bro. Yan ang aking gamit na langis. Okay, so right. Yan. Yan. Merry Christmas nga, Merry Christmas nga pala sa inyong lahat. Luzon, Visayas, Mindanao po. Merry Christmas sa inyo. At maligong bagong taon. Yan. Ingat po kayo palagi dyan sa inyong kinaroroonan sa araw-araw. Yan. At habang hindi pa nakakapaglaot dito sa aking area ay iniayos ko muna aking mga gamit para pag kumalma ay maka naka-ready to fight. Yan. Gagawa ko ng padaos ng langis. Shoot din sa ano. <clears throat> Tanggal ko na nga pala yung ano, yung langis nito. Papalitan ko na. <clears throat> Salin na. Laging malakas ngayon dito ngayon mga bro sa aming lugar. Di pa makapag-builo ng pag-aanap buhay sa dagat. Hanggang ano eh. Yan. Tapos na. <clears throat> Paglalagay nga pala mga bro, hanggang dito lang sa labi niyan, ano, kanibil lang nitong ano ang langis. Meron pa sa pag yung punong-puno na ano din ang makina, nasasakal. <clears throat> Para ang tila ang tira ng langis ay abot pa dito, yan oh. Yan oh. Abot pa dyan ang tira. Hindi masyado maaninag. Na. Malakas pa talaga ang dagat dito sa aming area. Kung wala na ano, tambutso. Hindi magpagawa pa ng tambutso. Hmm? Tanggal ang tambutso, nabali ang puno. Huh? <clears throat> Nabali ang puno ng tambutso. Hindi pa mag pagawa pa ng tambutso. <clears throat> <clears throat> Ah. Na. <clears throat> Langis ng bagong karga. Yan, ayos na mga bro. Lagyan ko na ng langis at <clears throat> pauwi naman ako sa bahay at magagawa ako ng padaos-osan ng bangka. Meron ako doong ginagawang P V C na makapal. Aking linalagari. Medyo pagaw tayo ngayon mga bro. Kanang lamig ng panahon. Yan, magagawa muna ako ng aking padaos-osan. Yan. Aking nga palang gagawin padaos-osan yan. Nakita ang dumagsa dito sa tabing dagat. Aking ipinataas sa aking bata. At ipadadala ko sa bahay at aasimbilin ko siya. Bali, yun ang isa, ari ang isa. Dalawang piraso. Yeah. Ay, malinggak mga bro, mahangin, maalon. Kaya hindi makapangawil dito sa area namin. Yan mga bro. At nandito nga pala ako sa puno ng sampalok. Dito to, dito ako mag-assemble at malilom. Ito nga pala ang aking gagawin padaos-osan, no. Ang kapal ng P V C nito mga bro. Yan oh. Oh, kulang-kulang uno. Ang kapal. Yan oh. Kulang-kulang uno ang kapal ng P V C. Yan. Ano. Papako ko rin sa kahoy. At ito'y lalagariin ko pa. Ari. May tama na siya na lagari mula dito hanggang doon. Mula dito hanggang doon. Ah, susundo ko pa. Yan. Sa aking yayariin na padaos-osan. Pinapakuha ko pa lang yung kahoy tabing dagat. Yan mga bro. Lalagari na. Ang pag ang gamit ko nga pala mga bro pag nag bibak ako ganit sa mga P V C makakapal ay lagari lang. Kasi pag itak, matagal. Yung tatastasin mo ng itak, napapaluin. Ito, lagari lang. Kasi sobrang kapal na ano, makapal na pagka P V C. <clears throat> Sa ganitong lagari, yan, malambot lang siya. Kaso lang maraming bira, maraming hila. <clears throat> <clears throat> Medyo mala <clears throat> medyo malaki-laki kasi yung bangka, kaya kailangan magawa ng padaos-usan mga bro na medyo madulas. Ito, P V C makapal. Kasi yung kawayan, pa doon sa isang bangka na gamit namin padaos-usan, ay pagtuyo, sobrang ganit. Pero kaya naman, palibasa maliit-liit lang. Ay ngayon ay medyo malaki-laki ng konti. Kailangan may mas madulas na padaos-usan. Ito kahit medyo tuyo, madulas ito. <clears throat> Eh, ang hirap pag eh, kami-kami din lang ang mag-anak ang magtataas. Eh, pag walang magandang padaos-usan, medyo pahihirapan kami doon maganit. Halimbawa, nag-area kami ng gabi. Iba-iba sa umaga at minsan sa umaga ay may mananalubong. May mananalubong yun. Minsan natutulungan ng pagtataas. <clears throat> Ay minsan pag-area sa hapon, gabi. Yan. Ah, yan, yak na bro. Hmm? Kapal niya. Hmm. Sabing kapal. Hmm? Kulang-kulang uno ang kapal. <clears throat> Pa. Isa pa. Yung isang lagot na ganito kalaki, yung isang lagot na ganito pala kahaba ay mapag-aapat. Apat na piraso na makakabit ko sa kahoy. <clears throat> Yan mga bro, at mag-assemble na. Na. Mm.
Yeah. <clears throat> Okay. Ah. Yan, ganyan mga bro mangyari dito. Yan. Ah. Ah, papatungan ko dito mga bro ng P V C na linagari. Yan. Hmm. Tama-tama ang padaos-usan mga bro. <laughs> Okay, so alright. Ah. Padaos-usan na. Talabang kaya nito? Talaga yan. Ah, talab. Okay. Yan. Yan na mga bro. May padaos-usan na. Dito. Patong dito. Ah, okay, so alright. Hmm. Iba nga yung magpadaos-us nito. Uy. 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 Sabi mo. Ay, <laughs> yeah. Nakaisa na mga bro. Yan mga bro. Kape muna tayo. <laughs> Nagawa lang ako ng tatlo. O, dalawa sakay bago kuha yung isa. Yung tatlo, ayos na.
Hmm. Ano, pwede na eh. Yan, tatlo na.
Mm.
Kaso ari, patulis ang dulo nito isa. Ano yung pako niya?
Mm. Narin ito.
Tulan.
Um,
Tulan na.
lalabas dito. Dito na ako din. Mag-aanap ako. Mag-aanap pa ng ano dyan.
Yeah, mga bro. Nakadalawa na. Yeah. Yan. Yan ang isa. Ito ang isa. Mag-asimbol pa ng dalawa. Ito pang lutuin. <clears throat> Mag-ano pala ng kahoy na mapag-asimbulan uli. Okay. May dalawa na. Nakadalawa ng piraso. Paga pa rin ang ngipin ko eh. <laughs> Sakit mga bro. Malamig kasi ang panahon, kaya sumakit na naman ngipin. At pinaakot ko na yung nagawa ko mga bro. Nandoon na sa tabing dagat. Eh, nadala ko na doon sa aking bata. Ha, mga bro. At nandito na ako sa tabing dagat. Yan. Yung aking ginawa na padaususan. Ha. At magagawa pa ng dalawa. Ito, pwede siguro ang isang itong kahoy na ito. Kaya doon sa kabilang iyon, lalagari, lalagot. <clears throat> Yeah, mga bro. Ah, dito naman tayo sa Sprite. Hmm. Hmm, akin ang baso.
Hindi
Huwag kayo malikot at matumbay ang aking kamera. Hmm, hmm, puroy.
Sabi mo dyan.
Buksi. Sasalin pa kasi ito. Hindi na lang baso kinuha. Akin na, akin na.
Hawak na eh.
Huwag malikot at matumba ang aking cellphone. Hmm.
Ito, pwede inuman.
Hmm. Isang puno yan puroy ha. Oo. Oo. Huh. Hmm. Ha? Saka, tawag dito. Yeah. Hmm. Merinda tayo mga bro. Merinda. <clears throat> Happy na nga. Hapon na mga bro. Mahangin at maalon pa rin sa laot. Ha? Malungkak pa rin. Hanggang Ah, taga pa kayo niyan. Iinumin na lang. Hmm? Oh, ta, bagay natapon-tapon pa, tingnan nyo. Mga magkapatid oh. Sinasali, binubutas pa yung takip. <clears throat> Hapon na, hindi pa nakalma. Sana tayo makaariyan nitong lambat sa hapon. <clears throat> Makasubok sana ng umariya. <clears throat> Hmm? Yan mga bro. Pagpapalitin ko nga pala ang makina nito. Itong makina ito, siyang ilalagay ko dito. Malaki kasi ito. Ito ay seven five. seven five ito ay six five lang yan. six five. Yan. Sa akin muna tatanggalin. Yan mga bro. Natanggal ko na. Yan. Ito ngayon ang ilalagay ko dito. Yan o. Babalik ko lang. Babalik. Magkakarga na ako ng dilaw na bangkin. Yan mga bro. Mandar na. Pumapatok-patok lang. Yan. Pwede na itong ano, ilaot pag kumalma. Timpla-timplahin na lang. Lakas na hangin. Sige mga bro. Uh, Luzon, Visayas, Mindanao po. Shout out po sa inyo lahat at ingat po kayo palagi sa inyong kinaroroonan. At sa mga O F W po na nasa iba't ibang sa, uh, bansa na naghahanap buhay dyan, ingat din po kayo palagi dyan. At sa mga nakapag-subscribe po, maraming salamat po sa inyo. At sa mga sumusuporta po sa aking YouTube channel yan. Sige mga bro, Merry Christmas po sa inyo lahat. Saan man kayo naroon sa ating daigdig. Merry Christmas po at maligayang bagong taon po sa inyo lahat. Ingat po kayo palagi sa inyong kinaroroonan. Sige po, Luzon, Visayas, Mindanao. Maraming salamat muli at sa panonood. Maraming salamat muli sa inyo. Okay? Alright.